Tagal naman na yun, Chong. No oras na, oh. Hindi naman sumasagot. Saan na kaya yun?
Kuya Sedi, pasensya na. Ang dami ko pa kasi ginawa sa bahay. Tara na.
Tara!
Angkas ka na sa akin.
Huwag na, maglalakad na lang ako. Diyan na lang rin naman eh.
Sige, una na ako ah.
O, tara.
Kuya Sedi, kasama ba si Junel?
Oo, sasama yun. Ikaw na lang paalam sa mama niya.
Hindi, ikaw na. Masungit yung nanay nun.
Ikaw na, Chong. Ikaw kilala ng mama nun eh.
Sige na nga, ako na nga magpapaalam. Tara na.
Tara. Una na ako ah.
Junel! Junel!
Uy, Chong! Chong! Baka naman. Paalam mo kay Mama. Sabi mo, tatambay lang tayo.
Sige, ako bahala kay tita. Tara.
Tara, Chong! Sakto, nandiyan si Mama sa baba. Ay, si Mama, Chong.
Tita! Papaalam ko po sana si Junel. Tatambay lang po kami dyan sa labas.
Sigurado kayo, dyan-dyan lang kayo ha. Baka kung saan-saan kayo makarating.
Opo, tita. Promise. Dyan lang kami sa labas.
Sige, umuwi kayo agad ha.
Salamat po, tita. Hintayin ko na lang siya sa labas.
Sige.
Chong, sali mo to, Chong!
Sige, agis mo na sa akin yan.
Ayos! Chong, hintayin mo ako dyan! Chong, tara!
Sige, tara na.
Ano? Okay na?
Oo, okay na!
Tara, hinihintay na na tayo dun.
Tara! Chong!
Tagal naman nila, pre. Tutuloy pa kaya yung mga yon? Kanina pa wala yung tatlong yun, ah.
Alam ko sigurado yung dalawa, si Enchong tsaka si Sedi. Pero si Junel, parang malabo yun. Alam mo naman, mahigpit yung nanay yun sa kanya eh.
Si Enchong, saka si Sedi, sigurado magkasabay na yung pupunta dito. Pero si Junel, malabo yun. Kagaya ng sinabi ni Jonas, mahigpit kasi mga magulang nun, baka hindi yung payagan.
Iba naman yun si Junel. Kung di talaga sasama si Junel, eh, tayo lima na lang. Sayang naman, oh. Nakapaggayak na tayo, eh.
Bagay, tama ka dyan. Sandali lang naman yata yung oras ng biyahe papuntang Tanay eh.
Wala pang isang oras eh, nandun na tayo. Kaya mabilis lang yung biyahe dun.
Ayun pala sila.
Ayun pala sila, oh. Mga pre, pasensya na ah. Ngayon lang kami nakarating. Kasi pinagpaalam ko pa to si Junel sa mama niya eh.
Natagalan ako. Tinago ko pa kasi mga gamit ko eh. Kasi di alam ni Mama na pupunta kami sa Tanay.
Buti naman, dumating na kayo. Kaya na pa namin kayo inaantay eh. Ano, tara na. Tara, Para makarating tayo agad.
Tara, tara.
Ay, mga pre, una na muna ako ah. Para mailabas ko na yung tricycle.
Sige, sige.
Kay Jerome, saan kayo pupunta?
Ah, sa Tanay, maliligo kami. Sayang, hindi ka pwede sumama eh. Bata ka pa kasi, baka malunod ka nandun.
Ano
Anong oras na? Wala pa rin si Junel ah. Hanapin ko nga. Baka kung saan na naman napunta yun. Wala yung dalawa dito. Bon, napansin mo ba si Junel tsaka si Enchong? Kanina pa sila umalis, wala naman sila dito sa tambayan nila.
Nakita ko po sila, kasama nila sila Kuya Jerome. Pupunta daw po sila Tanay.
Tigas talaga ng ulo ng bata na yun. Sabi, dyan lang daw sa tambayan, tapos ngayon makakarating ng Tanay. Sige, Bon ah, salamat ah.
Sige po, te.
Nel, huwag mo sasabihin sa mama mo na pumunta tayo sa Tanay ah. Sabihin mo, dyan lang tayo sa tambahan. Baka pagalitan ako nun eh.
Oh, Chong, di ko sasabihin yun. Ako bahala.
Sige, una na rin ako.
Ako ah. O ma, nandiyan ka pala.
Oh, Junel, saan ka galing? Enchong, halika nga dito.
Patay. Tita, bakit po?
Enchong, di ba pinaalam mo sa akin si Junel? Sabi mo dyan lang kayo sa tambayan, tapos ngayon nakarating kayo ng Tanay?
Eh, tita, pasensya na ah. Nagkayaan lang kasi.
Oo nga ma, naligo lang kami sa Tanay. Kasama ko na naman yung mga barkada ko.
Di mo ba alam kung anong mangyari sa inyo tapos wala pa kayong kasamang matanda? Enchong, sa susunod, wag mo na isasama si Junel, ha?
Opo, tita, hindi na po maulit. Pasensya na po ulit.
Dapat lang. Junel, pumasok ka doon sa kwarto mo.
Tita, una na po ako ah.
Prince, oo nga pala, ba't wala ka kahapon?
Wala pre, di ako pinayagan ni mama, pumasok ako eh.
Oo nga pala, ano, may pasok ka nga pala, ano.
Oo nga pala mga pre. Si Junel nga pala, nasan?
Di ko nga alam eh. Pero kasi kahapon, pinagalitan pa ako ng mama niya nung pag-uwi natin ng galing Tanay.
Ay, oo nga pala. Paano kaya nalaman ng nanay ni Junel yun?
Ay, mga pre, una na muna ako ah. Para may labas ko na yung tricycle.
Sige, sige.
Kuya Jerome, saan kayo pupunta?
Ah, sa Tanay, maliligo kami. Sayang, hindi ka pwede sumama eh. Bata ka pa kasi, baka malunod ka lang dun. Ay, oo nga pala. Sabi ko pala kay Bonbon na pupunta tayo ng Tanay. Siya siguro sabi kay Ate Grace.
Ah, kaya pala. Kaya pala pinagalitan ako ni Tita Grace eh.
Pre, hayaan nyo na yun. Kuha na lang tayo mangga sa bakal din lote.
Oo nga, tara, tara.
Tara.
O tara, dito na tayo. Sid, sakto, ang daming bunga oh. Tara, kita na natin.
Kung umakyat!
Ayoko umakyat.
Ah, alam ko na. Si Enchong!
Ako pa papaakyatin niyo. Alam niyo ang bigat-bigat ko eh. Di nga ako makaakyat din eh.
Sige na, ako na nga lang.
O tara, si Jerome lang aakyat.
Ayun mo!
Ayun, ayun, ayun.
Ano mo, marami yan oh. Kumpulan oh.
Ayan!
Yan, para marami!
Tayo, boss!
Sige na, baba ka na dito. Okay na to.
Oh, dandan ka!
Oy!
Oh, sabi ko kasi sa'yo, magdahan-dahan ka eh.
Para okay ka lang.
Ano mga pre?
Boss.
Mga pre, nabalian nata ako ng braso.
Ay, tayo dyan.
Tara, dali natin siya sa mga hilot.
Tara, tara.
Oh, dahan-dahan ka lang. Ano par? Kamusta yung pakiramdam mo? Okay ka lang ba?
Oo, Chong. Medyo masakit nga lang. Pero okay na yun. Ang importante, nahirap na ako.
O, sige, tara na.
Tara.
Junel, nabalita mo ba yung nangyari sa barkada mo kay Jerome?
Di po mo eh. Ano po ba nangyari?
Ayun, nalaglag sa puno, nabalian ng buto. Buti na lang hindi kita pinasama dun dahil kung hindi, baka ikaw ang pinakyat nila dun. Ikaw pa yung nabalian.
Ma, lagi ka na lang ganyan. Lagi mo na lang ako pinapaiwas sa mga barkada ko. Tsaka nag-aaral naman ako mabuti.
Hindi sa pinagbabawalan kita, ayoko lang may mangyaring masama sa'yo.
Ma, huwag mo naman pag-isipan ng ganun. Tsaka binata na ako. Ano pa yung mga ginagawa ko? Tas ma, si Enchong, pinagalitan mo pa. Alam mo naman na sila lang yung kaibigan ko. Pinapaiwas mo pa sila sa akin.
Eh basta umiwas ka sa kanila, huwag mo nang hintayin may mangyaring masama pa sa'yo.
Saan kaya pwede pumunta ngayon, no? Init oh. Sarap maligo.
Oo nga pre. Sobrang init.
Parang masarap maligo nga sa swimming pool eh.
Oo, maganda yun. Kaso, wala tayong pera eh.
Kaya nga, wala tayong budget ngayon eh.
Uy, nga pala pre. Si Eddie pala.
Ayun na, dinaanan ko pumunta dito. Eh sabi niya may ginagawa pa daw siya, eh. Tapusin niya lang. Pero pupunta siya dito.
Ah, ganun ba? Sige, antayin na lang natin.
Rom, kamusta nga pala yung pilay mo? Ano, okay na ba?
Oo pre, medyo okay na naman. Hindi katulad dati. Nagagalaw-galaw ko na nga siya eh.
Sa bagay, 2 linggo na nakalipas eh, no?
Ako pre, nahilot na naman pati. Kaya medyo okay na to.
Mga pre, sobrang init, no? Saan kaya pwede pumunta ngayon? Para mabawasan yung init.
Sarap sana maligo sa swimming pool eh. Kaso wala naman tayong pa-entrance. Wala tayong mga kapera-pera eh.
Ayun nga, wala tayong mga budget eh.
Ay, alam ko na mga pre. Saan tayo pwede maligo?
Saan?
Libre lang, walang bayad. Doon sa dike. Yung dati natin pinagliliguan ng mga bata pa tayo.
Ah, doon pre. Oo nga, no, masarap maligo doon. Pero pre, hintayin muna natin si Sedi. Isdaan natin si Junel.
Huwag na natin sasama si Junel. Alam mo naman masungit yung nanay yun eh. Papagalitan na naman ako.
Oo pre, huwag natin sama si Junel. Sobrang higpit ng mga magulang nun eh. Tsaka walang tiwala sa atin. Baka isipin pa nun, masama pa tayong mga tropa.
Ano ba naman kayo? Naiintindihan ko naman yung nanay ni Junel. Siyempre, concern lang yun sa anak niya. Saka, ang iniisip lang nun, baka may biglaan kasing mangyari. Alam mo na, aksidente.
Ah, basta tayo-tayo na lang. Para wala siyang masabi.
Ganun naman nanay ni Janelle eh. Lagi na lang iniisip aksidente. Parang walang tiwala sa anak. Ang laki-laki na naman ng anak niya.
Intindihin na lang natin yung nanay ni Junel. Ganun talaga. Siyempre, magulang yun. Ang iniisip nun talaga, maaaksidente. Pabayaan na lang natin yun.
Oh, ayun na pala si Sedi.
O, Sed.
Oh, tara na. Punta na tayo sa dike.
Tara, tara. Kaya pa namin inaantay.
Sid, ikaw na tumawag kay Prince.
Sige.
Ako na tatawag. Bilisan niyo lang ah.
Sino mga kasama natin?
Mga tropa.
Okay, tara.
Tara, ayun sila oh.
Ayun na pala eh. Tara.
Chong, ikaw na tumawag kay Junel.
Ayoko, ikaw na lang. Baka pagalitan na naman ako ng nanay nun eh.
Sige nga, wala ka lang.
Boom. Tawagin mo si Junel. Antayin na namin dito sa kanto.
Sige, hintayin niyo na lang ako sa kanto.
Para di kami makita.
Sige. Nel! Rom! Tara! Sama ka sa amin.
Ano ba?
Ligo tayo sa Wawa.
Awa. Wait lang ah. Paalam na ako. Hey, Rom. Silipin mo na dyan kung dyan si Mama. Andiyan ba?
Eh, wala, tara na. Mga pre, ayun na yung Wawa oh. Doon tayo sa dulo. Maganda yung tubig doon.
Janelle, pag pinagalitan ka ng mama mo, huwag mo kami dadamay ah. Baka madamay na naman ako dyan. Ako naman pagalitan.
Huwag mo isipin yun. Ako bahala doon. Ang mahalaga, masaya tayo ngayon.
O sige, tara na, tara na.
Tara!
Yay!
Mga pre, okay na rito oh. Maganda na yung tubig dito. Ano? Tara! Tara! Tara!
Let's go!
Sige na, ligo na kayo. Ikaw, Chong, di ka ba maliligo?
Hindi ako makakaligo eh. Baka lumala yung sugat ko.
Sige, tama na yan para may magbabantay ng gamit natin. Sige, Chong, kami na lang maliligo.
Sige, bantayan ko na lang to.
Doon tayo sa may malalim oh.
Tara! Uy, alalayan niyo ako ah. Hindi ako marunong lumangoy.
Sige, kami bahala sa'yo.
Huwag ka mag-alala. Di ka namin iiwan. Tara.
Higa niyo muna rito.
Nel! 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 Nel!
Nel! Nel! Chong! Chong! Umuwi ka muna doon! Tawagin mo yung mama ni Junel!
Sige, Kuya Sedi!
Bisa mo! Nel! Nel!
Tita Grace, nandun po sila.
Sige, Chong, puntahan na natin sila.
Sige po. Ayun po si Junel.
Ha?
Nel! Gumising ka, Nel!
Anak!
Si Grace, si Junel
Anak, gumising ka! Sinabi ko naman sa'yo, di ba?
Nel!
Ang tigas kasi ng ulo mo! Anak, gumising ka! Ano nangyari sa kanya? Anak, gumising ka!
Pasensya na po.
Gumising ka, Nel!
Tara, buhatin na natin! Nandun na yung ambulansya!
Tara! Tayo niyo mga pre! Nel, kumain ka, Nel!